Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay magluluto po ako ng sisig na tokwa. Una po ay ilagay lang natin ang margarine sa kawali. Kung walang margarine, pwede naman po butter. At mas maganda kung butter guys kasi mas masarap siya at mas mabango. Dahil wala kaming butter, margarine po yung ginagamit ko. Ayan, mix lang po natin guys hanggang sa matunaw ang ating margarine. At pagka natunaw na yung margarine guys, ilagay na natin ang ating sangkap na bawang at saka sibuyas. At pagkatapos na ilagay natin guys ang ating bawang at sibuyas, antayin lang po natin siyang magkulay brown bago natin ilagay ang ating susunod na sangkap. Halu-haluin lang natin siya guys para hindi po siya masunog, para pantay po yung pagka-brown niya. So ayan, ilagay na po natin ang ating siling green. Ito yung nagpapaanghang po sa ating lulutuing sisig na tokwa guys. Mabango siya at mas masarap. At ilagay na rin natin ang ating fried tofu. Yan ang tokwa guys. Piniprito ko muna siya tapos hiniwa-hiwa ko siya ng cubes-cubes. Dapat talaga sa sisig guys, mas maraming sibuyas, mas masarap. Pero dahil mahal po ang sibuyas ay nagtitipid po ako ngayon. So maliit lang po yung, kunti lang po yung sibuyas na nilagay ko. At pagkatapos po, ilagay na po natin ang ating paminta. Pwedeng durog na durog yung powder talaga. Pero yung nilagay ko guys ay crack paminta lang po. Wala kasi kaming pamintang durog. Tsaka ilagay na rin natin ang ating oyster sauce. Tsaka haluin lang po natin siyang mabuti guys para hindi siya masunog. At kailangan yung apoy natin ay mahina lang po siya para hindi masunog ang ating tokwa.
At maglagay na rin tayo guys ng mayonnaise. Yan, isa sa sangkap ng sisig yung mayonnaise. Sachet lang yung nilagay ko guys kasi konti lang naman yung niluluto ko. So ayan, haluin lang nating mabuti para hindi masunog guys. Ulit-ulit ako ano. <laughs> Wala po kasing sabaw yung sisig guys. Hindi ko siya nilagyan ng sabaw kaya kailangan haluin siyang palagi para hindi masunog. Ayan. Tsaka mag-add po ako ulit ng oyster guys kasi mukhang kulang kasi yung oyster na nilagay ko. Dalawang sachet na maliit na po yan ang nilagay ko guys para mas masarap. At maglagay na rin tayo ng seasoning para mas lalong malasang ating sisig na niluto. So ayan, luto na po ang ating sisig na tokwa. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please paki-like at paki-subscribe naman po para lagi ka pong updated sa mga gagawin ko pang mga videos. Thanks for watching. Bye-bye!